Doon sa place ng uh, Pogo Hub. Doon po sa pag-aari ng Whirlwind po. Uh, so parehas ang location ng Whirlwind at saka Lucky South 99. That is what you're telling us. Sila po may ari talaga ng buong premises ng Whirlwind na pinaupahan po nila sa Lucky South. Uh, hindi po totoo yun. Pero bakit po kayo may kwarto doon? hindi po ako may kwarto doon. Sino yung, po? Yung naging empleyado ko po na nag-aaral po sa isang aviation school sa Clark. Bakit po siya nandun? E, eh, empleyado po ninyo. Pwede ko bang isipin na kaya nandun siya sa Pogo na yun dahil sa pakiusap ninyo? Secretary Roque, in the last hearing, uh, you were required to submit to this committee The documentations confirming the ownership of the house in Pinewood Subdivision, including the ownership structure of the corporation that owns the property. Have you submitted such? I have a copy, a soft copy of the uh, TCT. Antan ng po is, have you submitted such? Hindi po, but I can submit po. Thank you. Uh, do you also, uh, have you all already submitted a copy of the lease contract between Yunwan and, and your wife? Uh, Madam Myla Roque. Yes, Your Honor. Submitted already. Submitted I'm already, Your Honor. Thank you. Uh, have you already submitted the articles of incorporation and other relevant documents for PH2 Corporation, the corporation, as you have stated, that owns the house in Pinewood Subdivision? Your Honor. In the last meeting, Congressman Paduano said that it should be the SEC should, that should furnish this committee with those articles. That's what uh, the Honourable Paduano uh, said. That's not what I said. I nope. Well, I haven't submitted, Your Honour, but I was on the assumption that the SEC will bring it here. But that will be no problem. I can submit it, uh, Your Honour. Thank you. Uh you were also required to submit documentation confirming your formal entry of appearance in the three courts Municipal Trial Court of Porak, Pampanga, the RTC 114 of Angeles City, and the Court of Appeals in the Whirlwind Corporation case. Has this been complied? Mr. Chair, it has been complied. It has been complied? Yes, Your Honor. Now, you may know. Uh, uh, Secretary Roque, when did Whirlwind Corporation get you as their lawyer? Formally for the ejectment case in the month of uh, August of 2023, Your Honor. 2023. So, in other words, uh, uh, it's because of the ejectment case. Yes, Your Honor. Did you know that? Uh, uh, in the past, before you you were taken as counsel, uh, your friend, Miss Catherine Cassandra Ong, was part of Whirlwind Corporation and later on was also part of La Lucky South ninety-nine. I knew Your Honor that she was part of Whirlwind, and after our meeting with Pagcor, she became representative of Lucky South for Pagcor as well. So uh, kayo po ay isang abogado. Ano po yung conclusion nyo ron? Ang conclusion ko po, eh, kilala ko siya bilang empleyada talaga ng whirlwind. Kasi, matagal ko na pong, alam niyo po. Alam po, alam nyo rin po na empleyado rin siya ng Lucky South. Uh, hindi naman po. Kasi nung nag po kami, dun lang siya naging representative ng Lucky South. At ang alam ko nga, eh, hindi ka naman kinakailangan maging stockholder or officer nang uh, licensee para maging representative gaya po nung pinalitan niya na si Dennis Cunanan na hindi naman po officer at hindi rin po stockholder ng uh, Lucky South. So you're not aware of the uh, sublease agreements between Worldwide Corporation and Lucky South 99 and uh, there were two sublease agreements. Are you not aware of it? Hindi po nung no, nagfile po kami ng entry of appearance ejectment kasi ang kaso po na ejectment ay sa panig po ng mga cruise at sa panig ng Whirlwind. So, ang nagkakasuhan po ay Cruz and Whirlwind hindi naman po kasama sa kaso ang Lucky South. So, yung kasong hinawakan ko lang po is kaso ng cruise at ng Whirlwind. Yeah. Uh, did you file or did you file a manifestation in court para para po may quash uh, yung search warrant at saka para makuha yung Uh, mga documents doon po sa raid sa uh, Lucky South 99? Opo. May mga dokumento po ako doon na protektado po ng batas yung uh, mga bank documents po na ibinigay ko sa aking staff na nakitira doon sa um, sa porak na naisa publiko po at nakita ko nga po sa TikTok na naisa publiko yung mga dokumento yon. So nag po ako ng uh, motion to quash para maibalik po yung mga dokumento. Uh, ang sabi po nyo, mayroon po kayong mga uh, privilege documents na nandun sa... Saan po? Uh, Doon po, sa renaid re na lugar sa Porak. Saan po specifically? Doon sa place ng uh, Pogo Hub. Doon po Bakit? sa pag-aari ng Whirlwind po. Uh, so, parehas ang location ng Whirlwind at saka Lucky South 99. That is what you're telling us. Sila po may-ari talaga nung buong premises ng Worldwind na pinaupahan po nila sa Lucky South. Ah, uh, hindi po totoo yun. Kasi ang may-ari nung lugar talaga ay yung mga crush. Yung lupa yung po. Yung close friend ni <laughs> Roslyn. Uh, Mr. Chairman, yung lupa po. Pero yung buildings po, yeah, sila know. nagtayo po. Uh, technicality na lang yun, Thorny. Ah... Uh, pero bakit po kayo may kwarto doon? Hindi po ako may kwarto doon. Yung po? yung naging empleyado ko po na nag-aaral po sa isang aviation school sa Clark. Bakit po siya nandoon? Eh empleyado po ninyo. Ex-employee -employ, ko po dahil nag-aaral po siya sa aviation school. Ex na pala. Oh, ex Adonis, na po. Eh, ex. Opo, ex. Pero bakit nandun pa yung dokumento mo sa kanyang kwarto? Well, unang una po kasi yung dokumento po has something to do with the travel to Ukraine. May gera po kasi sa Ukraine at naanyayahan ako ng gobyerno ng Ukraine na sumapi sa isang peace conference. At minabuti ko naman dahil uh, may gera nga doon na dapat meron akong kasama. So nagkaroon po ng pagpapalit ng plano, ura-urada, sinabi ko doon sa dating mga empleyado, umatras yung dalawang kausap ko na dapat kasama ko, uh, subukan natin ihabol ang papeles mo. At nahihabol naman po dahil ang pagpasok sa Ukraine eh, via Poland at uh, binigyan naman po kami ng uh, expedited uh, visa ng uh, Poland at ang ang uh, visa naman po sa Ukraine ay eh, binigay ng Ukrainian government. So kaya po nandun yun, eh kinakailangan ko magbigay ng affidavit of support. At dahil nakitira, nakitira po doon yung aking uh, ex-employee, e eh, doon po nakahanap yung dokumentong yon. Uh, kailan po nawala na empleyado nyo yung tao po na yun? Well, Marso of 2023, wala na po siya. Pero sa Malacanang po, kasama ko yan. So kasama ko po siya at isang buong team ng social media team hanggang ako po ay tumakbo para sa Senado. So that was um, November 2021 when I was deemed resigned. Pero yung grupo po nila, na natili sa akin hanggang eleksyon. And um, itong nakitira po sa Pogo ay hanggang March of 2023, pero meron pa po akong dalawang na din hanggang month of August of 2023. Ngayon po, wala na akong kasama ngayon sa law office ko na nakasama ko dati. Pwede ko bang isipin na kaya nandun siya sa Pogo Hub na yun dahil sa pakiusap ninyo? Well, po, pwede nyo pong ma ma maisip yon Sa katunayan po, kasi noong August, akala po nila tapos na ang boxing. Kasi meron ng writ of execution po. Pero nung nag-file po kami sa RTC, the motion to recall the writ of execution, hindi eh, naman namin inaasahan, nagtagumpay po. So hindi sila napaalis kaagad, bagamat dapat by August napaalis na sila. So parang tinanaw naman po nila na utang na loob na hanggang ngayon po, hindi pa sila napapaalis doon no? dahil nagpunta naman kami sa Court of Appeals. At siguro po, tumanaw rin ng utang na loob at pinagbigyan yung aking dating tao. So, kayo po ang nakiusap? Hindi po. Ang nag-usap po talaga ay yung empleyado ko at saka si Kasi Ong. Paano sila, paano sila nagkakilala? Well, uh, nagpulong po kami matapos pong isang pagbibista. So, po sa... kayo po ang nagpakilala? Ako po nagpakilala. Yes. Ako nagpakilala. Thank you.